Hello! Welcome to Virgo Philippines. So, ito yung reading natin for Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. Take only what resonates. Hindi ito magre-resonate sa lahat. Unfortunately, hindi ko makukuha lahat ng energy ng Virgo sa mundo. Okay? So, medyo nandito ako sa maingay na setup. At saka pagpasensyahan mo na ito lang yung kaya kong ibigay na best ngayon na reading. Wala ako sa regular setup ko. At saka wala nga akong stand. Yung phone ko is nandito lang, nakapatong lang siya sa upuan. Okay? So, kung ano yung meron, <laughs> pagkasyahin na lang natin. So, let's start. Virgo. Kung gusto mo magpabook ng personal reading, meron akong three question, tarot advice, at saka astrological reading. If you are interested na malaman yung mga tungkol doon, virgophilippines@gmail.com. Yan. At saka, ano, sa Madam P. Madam P sa page namin yan. Ang i-search mo na lang #VirgoPhilippines sa Facebook. Hindi mo kasi siya makikita. Ayan. Tinatry ko ilapit na lang rin yung mukha ko kasi para mas marinig mo yung boses ko kasi maingay sa background ko. Talyer at terminal tong nasa likod namin. Terminal ng tricycle, so talaga expect mo maingay. Ayan, nandito ako sa resto namin dito sa Naga Road, Las Piñas, Jeliz, Jeliz Restaurant. If you want to check it out, malay mo makita mo ako dito. <laughs> Matsyempohan mo ako. Ayan, kaway-kaway ka naman sa akin. Three of Rings is here. Ayan. So, nakikita natin ito as you are, kind of like willing kang sumunod. Whoever this person nakakonect mo, kung ano man yung sasabihin niya, parang willing kang sumunod sa kung ano sasabihin niya. You know? And you are the Four of Rings. Ayan. As much as possible, yung iba sa inyo pwedeng, if you're dealing with a new person or a friend, kasi Three of Rings is showing to me as a friend, parang susunod ako sa'yo, pero medyo kakalmahan ko lang yung feelings ko. Okay? Parang hindi mo masyadong hinahayaan na ma-fall ka dito sa taong to. Pero kung ano man yung ina-advise niya, sinasabi niya, or mga sinasabi niya sa'yo, nakikita natin na willing kang sumunod dito. Okay? So, sino to person na nakakonect mo pagdating sa love? For the sign of Virgo. The person that you're dealing with is, you do have your Six of Rings. So, definitely nagbibigay ng time itong taong ito sa'yo ngayon. And you do have here the Limo.
The limo, I can see, ang tawag dito, Cancer energy. Two of Rings is at the bottom of the deck. This person gusto niya ng relationship. At alam mo, special ka dito sa taong to kasi hindi siya magbibigay ng time sa'yo kung wala lang eh. Alam mo yun, lalo na if you're dealing with a friend, like, hindi to friend lang, may gusto ako sa'yo. Kasi hindi ako magbibigay ng time, mag-e-effort, tsaka, like, yung iba sa inyo, may travel pa na involved, no? Like, this person, gusto niya mag-travel, or nagpaplano siya ng pagta-travel with you, ganyan. Hindi niya gagawin yan kung hindi ka niya gusto. Gusto ka niya. Okay, and may pag-effort dito. And, yeah, I can see connection, communication sa inyong dalawa. So, ano yung emotion ninyo sa isa't isa? You do have here date card. Yeah, yung iba sa inyo, maybe you are currently in a dating stage with this person. Dating pa lang, ano? Getting to know, ganyan. Or, maybe, for now, you do have here Ace of Lutes. Yung iba naman, kung hindi kayo dating, definitely, gusto mo tong taong to. By the way, nakakaamoy ako ng parang bagong ligo. This could be your reading. Ace of Lutes and Knight of Mirrors, the Meathead. I feel like gusto mo tong taong ito sexually, you are very passionate. Like, gusto mo siya sexually, tapos parang kahit papaano nag-i-invest ka na rin sa connection na to kasi gusto mo siya eh. Diba? And, yeah, yung iba sa inyo, you want to, parang you, I don't know, yung iba sa inyo, either nagkaroon na ng pagkikiss sa inyo or in the future, there's this feeling na there's a possible na pagkikiss sa inyong dalawa once na mag-meet kayo. Or, I'm getting this feeling na pwedeng kung may communication kayo sa through social media, nandun yung, alam mo yung emoji or emoticons na may pakiss. Any kind of emoji na nakaganon. <laughs> Sinampol ko talaga. Basta alam mo na, nagets mo na yan. So, ano yung emotion ng person na ito for you? Emotion ng person na ito sa'yo is you do have here the Four of Roses. Nabanggit ko naman sa'yo kanina, importante ka sa kanya. Kasi hindi ka, leap of faith, itong person na to is willing na mag-take ng risk, okay? Willing siyang mag-take ng risk sa'yo.
And the moon is here. You can feel it. I mean, mararamdaman mo kung yung tao ba, ano ba to, ano ba intention nitong taong to. Malakas ang intuition mo. Ikaw yung tipo ng tao na mararamdaman mo, katabi mo pa lang, kausap mo pa lang kung ano nararamdaman ng isang tao. And yeah, you can feel kung nagloloko ba tong taong to or ano ba, inaano ka lang ba niya? Pinapasakay, ganun. Pero hindi eh. You can feel it. The producer is here. So, yung iba sa inyo, the contestant is here. Paparating na itong person na ito. Meron siyang balak. Meron siyang gustong mangyari. And I feel like magiging malaking parte siya ng buhay mo sa mga susunod na taon for you. Starting ngayon, 2025. So, what will happen in the future para sa'yo? The cocktail party. Ayan. Sent home. Eight of Mirrors is here. Ay, huwag ka masyado mag-overthink. Alam mo, yung iba sa inyo, parte lang na kung bakit ka nai-stress is that kasi masyado ka nag-overthink masyado. Four of Lutes, King of Rings is here. May something na tatanggalin sa buhay mo. Like maybe a friend or a person na hindi naman talaga siya kasali or dapat nandyan sa buhay mo. Like, pwedeng may mga natutunan kang lesson dito sa taong to or sa... I'm feeling like this is a person na matatanggal or mawawala sa buhay mo. Pero, yun eh kaya siya mawawala kasi tapos na yung mga lesson na dapat mong matutunan sa kanya. And then, the cocktail party is here. You will be celebrating in the near future. King of Rings, the jeweler is here. Gusto ko i-clarify ito. Knight of Roses, the front runner. Yung bottom of the deck natin, Queen of Rings. The single mom.
Especially if you're like a single mom or single dad, may isang taong nagmamadali actually, paparating sa buhay mo. And I feel like eto bibigyan ka niya or mapaparamdam niya sa'yo kung gaano ka talaga kahalaga. And maybe in your past connections, whether single mom or single dad, pero yung mga dating ka-connect mo, hindi nila nagawang iparamdam sa'yo kung ano yung halaga mo. But this person is going to let you know and mararamdaman mo sa kanya talaga kung ano talaga yung pakiramdam ng feeling ng pinahahalagahan. At itong taong to, siya ang magpaparamdam sa'yo nun. Yeah. Just don't overthink and maghanda ka lang. Yun lang yung message for you. Thank you for watching. If you want to book a personal reading, virgophilippines@gmail.com. Facebook page namin, Madam P. Pero ang i-search mo, Madam, search mo hashtag Virgo Philippines. And then, if you want to avail yung mga products namin such as Evil Eye, mga bracelets, and Lucky Charm, yan, such as this, ayan, mga bracelet, Evil Eye, doon sa aking TikTok shop, Unipri, Unipri. Ayan, all items are blessed, cleansed, and nabilad yung sa full moon. No? The last time nagbilad ako this January, yung unang full moon. And yeah, hopefully maka-avail ka sa amin. Thank you for watching and please do comment down below. Sobrang na-appreciate ko yon. Again, I will end the reading here. Thank you for watching, everyone, and bye-bye.